Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Aking maigan, ano po? Ang pag-uusapan po natin ngayon eh, tungkol po sa totoo po ba na bawal kumain po sa video o sa live na po. Ayan po. Kung mapapansin nyo, maigan, ang dami po nagkasabing ganyang content creator na po. Pero ang tanong po, maigan, ganito. Mabubuhay po ba kayo kung walang pagkain? Di po ba hindi? Ayan. Ibinabawal lang po ang pagkain sa video kung ito po ay sumosobra. Tandaan niyo po, maigan, ang lahat po ng sobra ay bawal at masama, ano po. At ang kulang din naman po, eh masama rin po ang kulang, ano po. Ayan. Kaya hindi po ibinabawal ang pagkain po sa live o video, basta po sakto lang po ang inyong pagkain. Huwag lang pong sosobra, ano po. Ayan po. Kasi po ako, marami po akong video na kumakain, pero ala lang po akong violation. Kasi po, yung aking pagkain, control lang po. Konti-konti lang po, ano po. Ayan po. Ganyan po ang totoo sa pagkain sa live o video. Hindi po masama kung sakto lang. Huwag lang pong sosobra na po. Hanggang sa muli, ang inyong vlogger ng Gabaldon, Philip Lucas Litaw po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless, my God. Take care po sa inyo lahat. Paalam na po.